Sa Panginoon. Ooh. <laughs> Kuya, kuya, wag naman takbo. <laughs> Ay, wag takbo, takbo, eh, papahamak mo pa ako. <laughs> Oh my God. Oh my God. <laughs> Buti, bagong palit ako ng brake. Oh my God! Ugh! Dog! In Jesus' name! Ha? Kanina tao, ngayon aso. In Jesus' name, in Jesus' name. Wag naman. Hindi ko pa na-enjoy yung lisensya ko. Hindi ko pa nga nahahawakan eh. Hindi pa ako nakakapag-out. <laughs>